Maayong adlaw sa tanan. Ani ana punta karon kay magwashing ta og sakyanan. Mao na pud ni atong task karon kay Ginoo ko. Kinahanglan magwashingism. Nga nion siya, pak. Mm. Kinahanglan gyud na siya nga mga wala ang iyang mga dirtiness dinis kilid ana. Mm. Dadaog, mm, pak. O dinhi sa front, o pak, pak, o ana. Mm. Kinahanglan gyud na siya nga bonggang-bongga gyud diha. Mm. Kana waswasan gyud na siya bonggang-bongga nga kanang ang mga dirty living agent yun niya, mga taktak yun siya. Mm. Kay daghan kay na siya mga avogism. Mga sandstorm na dinhi nanago. Mm. Kinahanglan gyud na siya nga ma-remove and everything kaning mga ilalom dinhi, pak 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 ana. Mm. Dadaog kanang mga kilid-kilid. Mm. Kinahanglan gyud nga bongganism. Kay mamatong diha ang kanang mga dirtiness. Dinhi sa ibabaw kinahanglan gyud na siya. Kinahanglan po na siya nga hinluan kay daghan kay mga etinism diha. Wala bitaw. Wala siya etinism karon pero usually naa gyud mga etinism kay nang mga langganism. Diha naman magtaytai ang mga langganism. Unang kinahanglan gyud na siya nga dirtiness mawala gyud. Kani dinhi ang mga suok-suok. Kinahanglan gyud na siya nga pagawaswasan gyud og maayo kay daghan kay nag mga sandstorm diha nanago. Kani dinhi mga ilaluminism. Kana kana diha. Mm. Tapos kaning mga liginism. Kinahanglan gyud na siya nga waswasan diha. Pag human ani waswas dinhi, sabunan na rin na siya tanan. Hmm. Pakit-on ta mo unya og unsaon pud pagsabon. Bye.